Okay, tayo sa taon challenge karon no. Gitawag na ko ni siya og. Ilarawan ko. I isulat, isulat mo. mo. Kailangan jud ha. Teamwork jud yun ning dula eh, para may pasabot nimo didto sa imong kauban. May pasabot nimo sa pika, si pasabot nimo sa Pepe, pasabot nimo sa mo isulat didto. Okay. Umatag na ani ninyo na words. Mudaog mo og 500 pesos. Yes! Piro, nay piro. Pero na eh, time limit niya. Ni pila ka? Ha? 3 minutes. 3 minutes. Kailangan na. Kailangan na pag pag mo istorya ka rin, pa. pag mapasabot na mo dito, mutalikod ka pag kahuman. Mutalikod ko. Oh. Pero kung wala niya nasabtan, pwede ibalik. O oh, oh, mukuhit lang siya. siya. Okay, okay, okay. Oh, kung nasabtan? Okay, sabot. Oh, sige. Mukuhit ka. Oh, wala mo wa masabtan, mukuhit lang mo sa inyong kauban. Samtawa pa ang 3 minutes. Oh, samtawa pa ang 3 minutes. <coughs> okay. Okay. Oh, ale dere Maria. Alikod, oh. Dapat dejon mistoria. Unsa o ni mo pagpasabot ya? Kang Losio. Ha? Okay, Aisa. Time. Start. Wow. Ah, oh, sige. Alikod. Oke. Okay. Ala. Dove? Mana nanggal. Es correct. Yes! Oh, grab. Yes. <laughs> Namoi. 500 pesos. Yes! Okay, sashikan words. 500 Japon eh. Yes! Good! Mora Japon ang si sistema. Okay, dali okay. dali. Okay, pasabot na dito, Maria. unsa sao nimo. Sige daw. Sige daw. Hmm, kalikod. Kalikod na dito. Ah. Oke, <laughs> okay, ini tali kuda Juan. BT. Dari atau bang, dari atau bang, tuan Dari ato bang Lucio, huwag mo action ka Lucio, dari ato ana. kalau <coughs> <coughs> 알라지게. <laughs> final answer. last 30 seconds. last 30 seconds. 20. 15. 9. 8. 7. Six, five, four, three, two, one. Hilipante is tama. Yes! <laughs> okay. Oy, yes, kamo ng bright. Oy. Okay, nakuwain yon no? na namoy pila. One thousand. One thousand. Ah, Karon. Ang uh, ika tolong, dara Oke okay. Time sa, ha. time sa Yey uh, Dali ato bang ma'am basta maka ka ma'am. 映るのは何なのかな

One! Aisa, Aisa, Grabe, grabe Maria. Kung sa'yo cancer? Sigbin. Sigbin daw ang cancer. Sigbing daw eh. Sigbing. Ano ka sigbing man sa Oakland? Abi na kung tiger. Layo Lion. Layo. Oh. Si Big Boy ba kayo? Si Big Boy ba kayo? Mahimoto ko dahi. Layo. <laughs> Layo. Okay. Pero, pero kuha ang Japon. Kuha man na nakuha ang ikatulo, pero nakadaog mo. 1,000. 1,000! Dara! Grabe! Hapit mo na ka perfect ba? Gani hapit soon. 1,500 na to. 1,000! Yay! Onya, onsa may masulti niyo sa challenge na to? Pwerte kalingaw nga challenge! Kayo. Yes, <laughs> Okay, sa sunod na po, kailangan maghanda good mo sa mga pasalins. Yes, of doon sunod na pa, wes, dapat inani na po kayo, lingaw kayo. Oh, sige, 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 sa sunod na po, bye Thank you! Bye. Salamat sa 1,000! Bye-bye!